Bunga nito sa mga nagsusuka at nahihilo at panlunas rin sa mayroong masakit na tenga. Samantala ang bunga naman nito kapag nahihinog ay masarap at kung hilaw pa nga ito ay maaari mo namang gawing pickle kasama ng iba pang mga prutas at gulay. Hindi ba't marami palang gamit ang libas? Pagkain na, gamot, at mainam pa sa ilang kondisyon sa katawan. Kaya naman kung mayroon kang tanim nito sa bakuran, ay iyo itong alagaan. Sa inyong lugar, libas din ba ito kung tawagin? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Apple.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sa